Magandang araw mga kaibigan. Ito, flex ko lang. Ah, maniwala kayo sa hindi. Totoo na, naganap na yung twenty pesos ang kilo ng bigas. Totoo to mga kaibigan, di ako nagbibiro. Pero ngayon, twenty-five na. Dati kasi talaga twenty pesos lang. Ngayon, twenty-five na. At least, limang piso lang it- itinaas. O, totoo to. Bumili nga ako fifteen kilo eh.
Whatever.
Ito, pakita ko sa inyo. Ayan, oh, mga kaibigan, oh. Ito yung <laughs> winalis na bigas na ina, nagpapaipon ako ng mga winalis. Ayan, oh. Winalis na bigas. Tapos, ah, pinipilian, pinipilian ko yan para silang pagkain ng pusa. Oh, pero ano ha, totoo to. twenty-five ang kilo. Oh. Kaya natupad na yung sinasabing twenty pesos, twenty pesos lang ang kilo ng bigas. Ngayon, twenty-five na. Pero mga nakarang ano nga, buwan, bili ko twenty lang. Yun, flex ko lang. Pero totoo to. twenty-five ang kilo ng bigas. Kaya lang mag-iintay kayo kung kailan may ma- marami nang nawawalis sila doon sa, <laughs> doon sa, doon sa kanilang tindahan. Kasi may mga suki ako dyan, mga tindahan eh. Nag, uh, ngangambas ako. Oy, kayo ba may nawalis na bigas dyan? Bibilhin ko na. Yun, twenty-five ang kilo na ngayon. Pero maganda pa rin. Maganda rin naman. Oh. Oh.
Mm.
Pakita ko sa inyo. Oh. Di ba? Oh, totoo na. Namura ang kilo ng bigas. Kaya lang maghintay kayo nung wawalisin.